Hello guys! Magandang araw po sa inyong lahat! Andito na naman ako sa harap ninyo para magbigay na naman ng isang impormasyon na baka hindi nyo pa nalalaman. Pero bago ko simulan, humiling lang po ako ng kaunting pabor na isubscribe ang maliit na channel ni Ate Stella ninyo. Maraming maraming salamat po. So guys, simulan na natin ang ating topic ngayon. Ang topic natin ngayon ay tungkol naman ito kung bakit naghanap ng ibang lalaki ang isang babae o ang iyong kapareha na kahit siya'y nakatali na. So, ang ibig sabihin, meron na po siyang asawa o may responsibilidad na po siya. So, yan po ang maraming katanungan din ng ating mga subscriber na nagtatanong kung bakit naghahanap pa ang ibang, ng ibang lalaki o babae ang kanilang mga partner. So, yan po ang ating pag-uusapan ngayon at narito ang ilang mga kadahilanan. So, guys, ayon lang po ito sa aking mga Uh, pagsaliksik o ang iba naman ay aking mga karanasan. So, number one, kawalan ng atensyon. Maaaring hindi nararamdaman ng partner ang pagmamahal o atensyon mula sa kanyang asawa, kaya siya ay naghanap ng kumpletong emosyonal na koneksyon sa ibang lalaki. So, yan po ang isang tendency na uh, dahilan kung bakit po uh, naghanap ng ibang lalaki ang ating minamahal. So, yung number two, pagkainip o boring. Ang kawalan ng pananabik sa isang relasyon ay maaaring maging sanhi ng paghahanap ng excitement sa labas ng relasyon. So, ito na may naiiba guys, no? Dahil yun na nga, tao lang tayo na minsan ay naiinip o nagiging boring na rin ang isang relasyon. At yun ay kawalan ng pananabik, wala ng excitement na tinatawag. So, meron pong tendency na mangyayari ito dahil tao lang po tayo. So, yan po yung number two. At ang number three naman, kulang sa intimacy. Ang kawalan ng intimacy o pisikal na koneksyon sa loob ng relasyon ay maaaring magdulot ng paghahanap ng partner sa ibang paraan upang punan ang kakulangan nito. So, yan po guys, no? Kulang sa intimacy. Yun na nga, kapag kulang sa mga, uh, halimbawa, hindi man lang kayo naglalambingan, wala na kayong, uh, tawag dito, wala na kayong sexual o ano pa man yan. So, kailangan-kailangan po ang tinatawag na intimacy sa magpartner.
Kaya bigyan po natin ng uh, uh, kahalagahan din ang ating partner dahil nangangailangan din ito ng physical na koneksyon sa loob ng isang relasyon. Kaya hindi rin po natin masisisi ang, uh, ang ibang kababaihan na naghahanap ng kalinga sa ibang lalaki. So, paalala lang po guys, ang ating topic dito ay wala pong diskriminasyon, kundi pinag-uusapan lang po natin ito. So, yan po yung number three, kulang sa intimacy. At ang number four naman, panghihina ng ugnayan, no? Humihina na ang ugnayan ng relasyon. Kung ang babae ay hindi na nakakaramdam ng koneksyon o pag-unawa mula sa kanyang partner, maaaring siya ay humanap ng ibang lalaki na magsilbing katuwang o tagabigay ng suporta. So guys, di ba minsan meron tayong mga nakikita, nababasa sa mga saan-saan na yun na nga ang, ang ating ang kanilang mga partner naghanap ng iba ng uh, ibang lalaki na makapagbigay ng suporta. So yan po minsan ang magiging tendency kapag uh, uh, humihina na ang ugnayan ng isang relasyon. So yan po yung number four na maaaring mangyayari. At ang number five naman natin, hindi nasisiyahan sa pakikipagtalik. Ano ba ito? So meron, meron din itong ayon sa aking pagsaliksik na hindi na nasisiyahan ang, ang babae sa pakikipagtalik sa kanyang asawa. Kaya sa ibang lalaki hinanap ang kasiyahan ng kanyang personal o pisikal na pangangailangan. So ano nga ba ang dahilan na ito hindi nasisiyahan? Siguro ang ibig sabihin nito po ay parating nabibitin ang, ang asawa o ang babae. Nabibitin po siya o kaya hindi po siya uh, nakakarating sa langit minsan. Kaya hindi niya rin ito masasabi sa kanyang uh, partner na, oh, gandahan mo naman ang iyong performance para naman makarating din naman ako sa langit. Kaya ang isang babae po'y nakaka- nahihiya po yan. Kaya minsan po nagkakaroon ng pagkakataon na hayon, lalo na ngayon marami pong mga media na, may Facebook, merong Twitter, kung ano-ano na po. Eh kung halimbawang uh, nakita niya doon yung mga ex na niya, ex-boyfriend niya noon, so baka merong tendency na uh, magkakaroon sila uli ng ugnayan. Ito po ay parang ano lang dahil sa mga sa daming mga pwedeng pagkakitaan, yun na nga, yung sa Facebook o saan sila magki- magkita muli. So, kailangan po natin na uh, pasiya, masiyahan din ang ating partner pagdating sa pakikipagtalik at medyo medyo po gandahan po natin ang ating performance para sa ating asawa. So, hindi naman po kailangan ng talagang maging isang professional. Basta alam natin kung saan yung mga sensitibong bagay na sa katawan ng ating asawa o ng isang babae para malaman natin kung saan po siya uh, nalilibugan o nasasarapan. Kaya yun po ang ating dapat disku- i-discover, no, sa ating mga kapariha. So, yan po yung number five. At ang number six naman, pagiging malayo sa isa't isa. Maraming mga pagsasama ang nasisira kapag nangungulila ang taong nasa malayo. Ito naman ay naiiba, no? Hindi naman natin min- minsan din masisisi, lalo na kapag halimbawa nasa Pilipinas ang isa, nasa Amerika nagtatrabaho o sa anumang bansa, na, nasa Saudi ba, kung saan. So, nandoon talaga yung pangungulila talaga ng bawat isa. So, yan po ay may tendency po ito na mangyayari. Kaya ang magiging payo ko lang po ay kung maaari lang po araw-araw tayong tumawag o magtawagan, no, na mangumusta man lang sa malayo nating mga mahal sa buhay para naman hindi natin makakalimutan at para naman maibsan yung mga stress na nararamdaman ng bawat isa. Kaya marami namang paraan ngayon, nandyan ang Messenger o mga free naman yan, no, sa Facebook. Kaya kailangan natin ng uh, tinatawag na communication para naman baka sakaling masave pa ang lahat na walang mga uh, pangyayaring uh, nagloko na ang isa, no, na pag-uwi sa Pilipinas, uh, meron ng iba yung kanyang kapariha. Sana naman po ay walang mangyari. Ito po'y talagang napaka-sensitibong bagay dahil marami pong akong naririnig na nangyayari na ito, no? Na minsan pag nanonood ako ng ano ng ano ba yung Tulfo in Action, marami po akong nakikitang ganito at naaawa po ako dahil hindi ko alam kung sisisihin ba talaga, kung sino ang dapat sisisihin dahil nga naman nasa malayo.
Kaya kailangan lang natin ng komunikasyon sa pang-araw-araw. So yan po yung number six, no? Pagiging malayo sa isa't isa. Ang panglas naman natin bilang ganti sa partner o ano naman ito, maaaring may nagawa ang iyong asawa na hindi niya nagustuhan o nakakasakit ng damdamin. Kaya naman gusto kanyang saktan din para ipadama sa iyo ang nararamdaman niya. So meron din itong tendency po na bilang ganti sa partner. Pero uh, hindi na rin ito din masyadong maganda, no? Kasi kapag uh, uh, gumawa pa tayo ng isa na namang kasalanan, so wala nang mangyayari. So kailangan lang natin ng pag-unawa o ang tawag doon ay uh, pag-uusap o komunikasyon kung ano yung mga bagay-bagay na nangyayari sa isang relasyon. So yan po yung pang-last natin, guys. At sana nagustuhan nyo na naman ang isa kong uh, vlog ngayong araw na ito. At ito po ay parating-parating mga nababanggit doon sa aking mga subscriber sa comment section. Pero hindi ko lang magawan lahat ng uh, uh, video. Pero ngayon ginawan ko ulit. Meron na po ito pero noong mga nakaraang buwan pa yon at meron na naman tayong mga subscriber na gusto na namang uh, magtanong kung bakit ang kanilang mga partner ay nanlalalaki.